Dear Madam Native Filipina, sana mapansin mo ang liham kong ito. Isa po ako sa mga taga-subaybay ng inyong binabasang kwentong AFAM. Hihingi lang ako ng payo. Paki-hide na lang po ng aking katauhan. May dalawa po akong anak sa partner kong Noypi. Hindi po kami kasal. Isang college at isang senior high na po ang aking mga anak. At dahil kulang po ang kinikita niya bilang isang tricycle driver, kaya naman naisipan kong mamasukan bilang isang katulong. Fast forward, madam, nag-open ako ng TikTok. Sa kaka-scroll ko ay may nag-advertise na mag-live lang daw ng 1 to 2 hours ay kikita. Kaya ang ginawa ko, madam, nag-install ako ng Bigo. Ayon, nag-live ako at after 3 months may nag-chat sa akin sa private na kung payag daw ako, ibigay niya daw lahat ng gusto ko. Siyempre, kailangan ko ng pera. Pumayag ako. Hanggang binigay ko ang aking WhatsApp at doon na kami nag-usap. After 2 days, hiningi niya ang ID ko. Sabi ko, "Bakit?" Ang sagot niya, magpapadala daw siya ng pera. Hindi ko binigay ang ID ko, madam. The next day, kinukulit na naman ako. Kaya binigay ko na. Isa po pala siyang Arabian, pero taga-Lebanon na siya nakatira. At binata at the age of 59. Kaya yun na nga, nagpadala siya ng maliit na halaga. Pero every 2 weeks ang padala niya. Hanggang sa nalaman ng partner ko na may nakakausap akong AFAM. Nagwala ito at tuwing day off ko, lasing. Kaya naman aking hiniwalayan. Yun na nga, madam, inupahan ako ng bahay ng aking AFAM. Nalaman din ng partner ko na wala na ako sa amo ko. Kaya hinanap niya ako. So ayun, madam, nakita niya nga ako. By the way, madam, hindi pala alam ng aking AFAM na may partner ako. Kaya nagkabukingan. Sinabi ko na din sa kanya at tanggap niya naman. Ang problema ko ngayon, madam, gustong makipagbalikan sa akin ng partner kong Noypi, kahit para sa mga bata daw. Pero kung buo na daw talaga ang desisyon ko na sumama sa AFAM ay wala na daw siyang magagawa. So, suportahan pa rin daw niya ako. Madam, plano pala ni AFAM na magpunta ngayong October at sinabi ko kay AFAM na uuwi ako sa amin dahil gusto kong makita ang mga anak ko. Ngayon umiiyak po siya at sinabi niya na chinugi ko daw siya. Isa po pala siyang engineer. At ang sabi niya, kung iwanan ko daw siya ay bigyan ko daw siya ng babae. Anong gagawin ko, madam? Mahal ko na po siya. Sana mapayuhan niyo ako pati ng mga viewers mo. Salamat. Ito yung mga kwentong nakakadurog ng puso habang pinapakinggan. I'm sorry, letter sender, pero ang sakit ng ginawa mo sa asawa mo. Hiniwalayan mo dahil lang palaging naglalasing tuwing day off mo. Natural, maglalasing kasi nga hindi biro ang sakit na idinulot mo. Samantalang naging mabuting partner naman siya sa'yo. Kumakayod siya para sa binuo ninyong pamilya. Kaya lang talaga kulang ang kinikita niya. Sa totoo lang, madam no, sumusuporta talaga ako sa mga hiwalayan, sa mga noypi kung talagang konsumisyon lang ang idinudulot nito. Pero kung mabuting asawa naman ay napakasakit pong pakinggan.
Hindi na rin naman bago sa pandinig ko ang ganitong kwento na pinagpapalit sa mapera ang partner nila. Well, desisyon nyo yan sa buhay nyo. Kanya-kanya tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Kung kaya nyo namang ipagpalit ang pamilya nyo sa lalaking mapera, well, bahala na kayo dyan. Sana maging masaya lang kayo sa magiging desisyon nyo. Mabuti na lang, letter sender, hindi kayo kasal ng partner mo. Dahil wala nang pahirapan pagdating sa annulment. Dahil libre kayong pareho. At hangad kong makahanap siya ng babaeng tunay na magmamahal sa kanya sa hirap at ginhawa. Good luck, letter sender. Sana lang binata talaga yung AFAM na yan at 59 years old. Kasi hindi mo pa lubusang kilala yan. Baka biglang magulat ka na lang isang araw, pangatlong asawa ka pala niya. Biruin mo ha, sabi niya, kung hihiwalayan mo siya, hihingi ng babae sa'yo. Oh my God. Ibig sabihin lang nun, mabilis lang siyang humanap. Kahit hindi na dumaan sa proseso. Kasi masyado lang siyang agresibo at arugante na mabilis niyang mapapaibig ang babae sa pamamagitan ng perang hawak niya. At sana lang, sender, loyal talaga sa'yo ang AFAM na yan. Nakakapanghina lang talaga, no? Ang haba na ng pinagsamahan nyo ng partner mong Noypi. Nagtutulungan pa nga kayo para makapagtapos ang mga anak ninyo. Pero sa isang iglap, sinira mo. Malapit na sana palang magtapos ng pag-aaral ang mga bata, no? Pero bumitaw ka na. Sige, ituloy mo na yung binabalak mo, sender. Sorry ha, pero hindi ka deserve ni Noypi. Go ka na sa pangarap mo kung dun ka masaya. Hangad kong walang magiging sama ng loob sa'yo ang dalawang anak mo. Kasi dahil sa ginawa mo, hindi lang si Noypi na partner mo ang nasaktan, kundi pati na ang mga anak mo. Anyway, yung sakit na dinulot mo sa kanila, eh lilipas din naman kalaunan. Pero yung konsensya, eh dala-dala mo habang buhay. Lalo na't may matinding epekto ito sa buhay ni Noypi. Kaya dapat ang ayusin mo ngayon ay ang relasyon nyo. Be open sa inyong good communication para sa mga anak at para na din makarecover siya at tuluyang makamove on sa'yo. Tulungan mo siya, wag mo siyang basta-basta na lang itapon na parang isang basahan sa tabi. Dahil sa totoo lang, ang layo na din ng pinagsamahan nyo, marami na kayong pagsubok na nalampasan nyong magkasama. Good luck sa'yo, letter sender, kung talagang desidido ka na at sana lang tama ang magiging desisyon mo. Pero bago matapos ang kwentong ito, gusto ko lang i-congratulate ang mga madam na kahit mahirap ay hindi sumusuko at patuloy na nakikipagtulungan sa mga partner nila para umasenso. Balang araw, giginhawa din kayo. Magdasal lang tayo. Dapat alalahanin natin na minsan sa buhay ng tao, hindi lang pera ang nakapagbibigay ng ligaya. Dahil real talk lang, hindi naman lahat ng mayayaman ay masaya.